Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko. And sa mga laging nagla-like, nagko-comment, and nagsishare. Thank you so much. At sa mga new subscribers, thank you for subscribing my channel. And sa mga bago pa lang at hindi pa nakapag-subscribe and nandito sa video na to, welcome to my channel. Hope you like what I am doing here. So I will going to do another reading for the collectives. This is your future self. So, pwedeng makakuha ko dito ng about sa inyong career and finances or love. So, tignan natin ano yung makikita natin about your future self. Ano yung kailangan mong i-let go, ano yung kailangan mong i-focus on, or anything else. Tingnan natin. Okay? Your future self. This your future self is a part of my private reading. So if you want to book a private reading with me, check on the link dito sa aking bio. You can check on my profile dito sa YouTube channel ko, and may link sa bio. So click the link ng aking Blue Up page or Facebook page and message me there. So, let's see. Your future self. Kaninong reading to? Sinong maka-resonate dito? Tignan natin. Your future self. Nasa point ka ngayon ng buhay mo na medyo struggling ka, medyo ang bigat ng nararamdaman mo or bigat ng mga pinagdadaanan mo sa buhay mo ngayon. What are you like right now is nasa point ka ng life mo ngayon na parang ang bigat. Parang feeling mo ikaw na yung nagpapasan ng problema sa buhay mo, na feeling mo walang tumutulong sa'yo. Feeling mo gusto mo nang i-let go to and to drop it off and just to walk away. Ang bigat ng mga pinagdadaanan mo. So, let's see why.
You are in a healing process. So, nag-heal ka pa pala ngayon. So, kaya mabigat pa siya. Siguro kasi naghihilom ka pa lang. So, hindi ka pa talaga ganun ka totally naka-move on from ano man yung pinagdaanan mo. So, and gusto mo na talaga dito na, I think nasa point ka pa ngayon na may pikong sa love man to is gusto mo pa rin na itong specific person is mag-offer pa rin sa'yo ng pagbabalikan, new beginning. And seems like ang problema dito, ginawa ka niyang tanga. So, you still want a connection or communication from this person, yet you still don't know kung babalik pa siya or not anymore. So, ang bigat to para sa'yo. Feeling mo, ikaw lang yung nasasaktan dito. Ikaw lang nagdadala ng problema ninyo and feeling mo dito, you are in a healing, but parang very fresh ka pa. So, parang masakit pa talaga. So, yun, nasa point ka ngayon ng buhay mo na ganun. You are like, nandito ka sa point ngayon na ganito. So, what is your future self like? Your future self, I can see in the future, more on magfo-focus ka sa goal mo sa buhay. More on magfo-focus ka in reaching your goal or chasing your goal. Let's see. Yeah. In the future, may nakikita ako ditong victory in life. Pero, nakadepende to sa desisyon mo. Because there is a possibility na meron kang desisyon na gagawin sa future. Whether to choose yourself, chasing your dreams, chasing your goal, or might be to accept a person in your life. So, parang, baka lang ha, baka merong babalik in the near future, in the future, and ito yung magpapagulo sa isipan mo kung magpapatuloy ka na ba sa pag-move on mo at magpapatuloy ka na sa victory ng buhay mo or babalik ka dito sa person na to which minahal mo. Kasi mako-confuse ka dito eh, in the future. Mako-confuse ka kung anong desisyon ang gagawin mo. So, ito yung pwedeng mangyari in the future. So, are you struggling right now? What is your situation right now? You are trying to fight for this, might be relationship, for these feelings, for this love na meron ka sa person na to. You are trying, parang Ilaban pa to. Lumaban pa. Kumbaga, kasi dito pa lang sa what you are like right now is you are nasa point ka ng ambigat kasi lumalaban ka pa. Pinapasan mo pa yung burden na to. And hindi mo pa siya dinadrop. Kaya, your situation right now is lumalaban ka pa. Once you drop it off, wala na. You give up. Tapos na. Mag-move forward na ako. But as a point ka pa ngayon na you are trying to fight for your right, for your love, sa person na to, nasa point ka ngayon ng ganun. So, you are struggling, I think, emotionally, yes. So, what you need to spend less time on so that you can evolve as a person dito. You need to spend less time on doing more effort para mapansin niya ako, para bumalik siya sa akin, para maawa siya sa akin, or para kausapin niya ako. So, kasi this person might be meron kang problem talaga dito na somebody walk away, may iniwan ka, and emotionally, and namimiss mo siya. So, itong person na to, you believe na itong person na to did love you because this is the Page of Cups. So, itong person na to, you believe that this person did love you, but then, this person might be umalis siya nung time na nag-away kayong dalawa. Or nagkaroon ng gulo, nagkaroon ng conflict, umalis siya. Either ginost ka niya or just after ng fight, hindi na siya nagparamdam. Or nakipag-break ba. So, depende kung saan kayo naka-resonate. So, itong person na to, umalis to siya. So, andito ka sa point ngayon na ay sabi dito is what you need to spend less time on. You need to spend less time on doing the effort. Kausapin siya, i-message siya. Bakit ganito, bakit ganyan. Stop chasing or begging for your worth. Okay? But you need to spend more time on moving forward. You need to spend more time on moving forward towards a new beginning ng buhay mo. Towards your healing in a way. See? You need to spend more time on that. Kasi nasa point ka, siguro matagal din siguro kayo ng person na to. Okay, I think yung problema mo kasi dito, hindi financially, hindi career, but love. So, ang naka-resonate nito ang nandito. Kasi nakikita ko dito, you need to spend more time on yourself. Wait lang, nahulog.
Okay, nakuha ko na. So, you need to focus on rebuilding yourself and be parang your freedom in moving on, and also have that confident na kaya mo kahit ikaw lang, na kaya mo nang wala siya. So you need to give more time on this and not on chasing and begging and yung magdrama ba or makiawa or magpo-post ng anything para makita niya at maawa siya at bumalik siya. But I think if this person do really love you, hindi mo na kailangan gawin yan. Kahit pa wala kang gagawin, babalik at babalik yan sa'yo. Or kahit pa wala kang gagawin. And this person will never give you the treatment na magbibigay sa'yo ng pain. Okay, kasi nandito ka sa point na nasasaktan ka talaga. Dahil feeling ko you have expected from this person a lot. Dahil na din siguro sa matagal na din siguro kayo, tumatagal na yung relasyon ninyo, you have expected na ito na to, ito na tong relasyon na to, pero yun na nga, ang problema dito is nagkamali or naghiwalay kayong dalawa. So, and this person even, okay, even itong person na to is might be dead, parang he guarded himself. Umiiwas siya ngayon. So, para saan pa na mag-beg ka, kausapin ka, magpaparinig ka sa social media na siya mismo ayaw niya or i-text ba siya, tawagan siya, na parang kumbaga hindi mo mahahanap yung taong gusto mong hanapin kung ayaw niya din magpahanap. Kasi itong person na to is naiipit nga sa sitwasyon, could be, and this person as a point na feeling ko na may loneliness naman dito. Pero on your part kasi, nahirapan ka pang mag-move on. So, what you should remember to do so you can evolve yourself in the future, or you can set yourself up in the future. So, you should remember that etong mga to nangyayari talaga. Hindi ikaw lang ang nakakaranas nito.
Hindi ikaw lang, madami. Okay? So, dito sa point na hindi ka na kinakausap ng person na to, that means a lot. Na hindi ka na dapat nag-hold on pa sa mga pangako niya, sa mga promise niya na mamahalin ka, at sa mga anumang mga pinagdaanan ninyong dalawa. Sa way na hindi ka niya kinakausap, doon pa lang na tiniis ka niya, is of course, kailangan na din dito na you need to accept na you need to think, you need to mag-analyze, you need to have that clarity or ma-enlighten ka sa katotohanan na itong person na to, wala na, hindi niya kayang tiisin, kumbaga, natitiis ka niya, eh, ano pa kaya kung kayo pa, 'di ba? So, ano pa kaya yung magagawa niya kung magbabalik pa siya sa'yo ngayon na sa paghiwalay ninyo ay natitiis ka niya ng ganito? So, feeling ko din kasi dito, mapapagod ka lang sa kakaantay sa person na to. So, this is also what you need to remember. Mapapagod ka lang. Ano man yung issue ninyong dalawa, okay? Saan man siya ngayon, sino man yung pinili niya. Ang nakikita ko kasi dito, mapapagod ka lang sa kakaantay sa person na to kasi I think even this person, hindi na siya naging masaya sa relationship ninyo. Kasi nakikita ko dito, may iba na siyang minamahal. Okay? So, see? At ikaw, hindi ka nakaka-move on. Nahihirapan ka. At parang feeling ko nga sa'yo, parang nakakaramdam ka dito ng guiltiness. Na baka kasalanan ko, baka mali ko, baka nung inaway ko siya, dapat hindi ko siya inaway, di ba? Ganon yung minsan, kung sino man naka-resonate dito. So, what you should let go of, para so that you can evolve as a person. What you should let go of. You need to let go of, let's see, what is this? The darkness. Let go of the darkness sa'yo. Kasi nasa point ka talaga ngayon ng loneliness, sadness, healing yet not, hindi pa talaga. Parang bigat pa. So, let go of this, all of this. And also, I can see here na one day, okay, darating at darating din yung tao na para sa'yo. Or darating at darating din yung tao na ipaprioritize ka. Darating at darating din yung tao na magmamahal sa'yo ng totoo. So, hindi mo kailangan na mag-overthink, hindi mo kailangan na may stress, hindi mo din kailangan na Yeah, normal naman yung malulungkot tayo, masasaktan, normal yung hindi tayo nakakatulog sa gabi, pero wag mo siyang yakapin at halos araw-arawin na lang. Kailangan din na magkaroon tayo ng realization na baka may reason kung bakit nangyari to sa akin, baka may reason kung bakit to nangyari sa amin, baka I need to learn some lessons. So parang kailangan mo i-open yung isipan mo sa mga possibilities, bakit nangyari to sa inyo. Learn from your lessons. So, what does your future self want to give you credit for? Your future self want to give you credit for that itong mga to, itong parang nakakaramdam ka ng you are a failure or nakakaramdam ka ng parang failed, na nababagsak ka ngayon, is really na nangyayari to sa'yo because it happens for a reason. Might be dahil you need to, yun na nga sabi ko, learn from your lessons and you need to learn how to love yourself again. Okay? Might be how to love yourself again. Baka nakalimutan mo na yung mamahalin yung sarili mo dahil sa pagmamahal mo at pagpo-focus mo sa specific person na mahal mo. See, you need to remember what is happiness like. Dahil siguro dahil din sa nung nawala, naghiwalay kayo, nung nandito ka sa point na may relationship kayo pero puno na siya ng problem, away, ganyan, nakalimutan mo na kung ano yung happiness. Umiiyak ka na lang, lonely ka na lang. And still, naiipit ka sa sitwasyon. So, might be you need also to learn how to give yourself freedom from this kind of situation and bring back your worth and your love to yourself. So, itong nangyayari ito yung reason kung bakit. Dahil kailangan mo din siguro na ibalik yung pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi lang pagmamahal, but also yung happiness mo sa sarili mo. And also your freedom as well. Yung magkakaroon ka din ng freedom to say no, magkakaroon ka ng freedom to do whatever you want. Kasi feeling ko during the time na kayong dalawa, parang sumasang-ayon at sumusunod ka na lang sa gusto niya. Dahil nga siguro this person is manipulating you. We never know what is your situation kasi I am focusing dito sa self mo. Ikaw, nasa iyo ako nakafocus dito. And ito yung nakikita kong problema mo. Kung sino man naka-resonate nito. Wala akong nakikita ditong problem about finances kasi halos wala akong nakikita ditong pentacles. Yeah, may pentacles pero halos wala.
It is more on swords and wands. So, and also cups, yung pagmamahal mo. Even sa cups, alam mo yung parang konti lang yung nakikita ko dito eh. So, it's more on swords and wands talaga. So, problem, you know? Kasi I can see here, nung time siguro na kayo pa, is sobrang kahit napapagod ka na lumalaban ka pa din. At dito ka nga sa point of, sa your situation right now, lumalaban ka pa din. Kahit napapagod ka na, lumalaban ka pa din. Lalo na sa point na dahil sa pangako niya siguro sa'yo, napapakasalan ka niya, or might be you are engaged. And dahil sa as a point na itong mga panloloko siguro niya sa'yo, isinikreto niya lang, and yun, hindi mo alam na nangyayari to. Kaya parang nasa point ka na minsan nagigilty ka, baka mali ko yung bakit nawala siya, baka mali ko bakit hiniwalayan niya ako, dahil siguro sa sobrang selosa ko, baka hindi na tama yung ginawa ko or something like that. So, kaya nandito ka sa point na parang naiipit ka or parang nakakaramdam ka ng guiltiness or baka nasa point ka din na nako-confuse ka. Tama ba tong ginawa ko? Tama ba itong hiwalayan na to? Baka kasalanan ko to? So, your future self want to give you credit for is itong pagdahan-dahan or itong pagbagsak mo ngayon. One day, pag once may natutunan ka na or natutunan mo nang mahalin ulit yung sarili mo, natutunan mo nang maging masaya ulit, at natutunan mo na na magkaroon ng freedom sa sarili mo, is maaayos at maaayos din tong lahat ng to. They were going to have a celebration in the future. And they were going to have great changes na din na mangyayari sa'yo. So, what is the potential for you to accomplish? I think because you might be one day maka-move on ka din from this. Mag-heal ka din from this. Gaya ng ginagawa mo ngayon, you are starting na to heal. So, one day, maghihilom ka din. And this is the potential na ma-accomplish mo to at malalearn mo yung lessons mo sa relationship, sa relationship na meron ka. Itong relationship na to. So, one day, in the future, eh, pagbalik-balikan mo to, parang masasabi mo na, kaya pala nangyari to sa akin dahil kailangan kong, ito, kailangan ko, kaya ito pala yung mangyayari sa akin ngayon. Mas magiging matatag pala ako at mas magiging strong and brave.
See? In the future, magiging masaya ka din. Okay? So, in the future, magiging happy ka din and makakahanap ka din ng someone na magmamahal sa'yo ng totoo pag once na naka-move on ka na. Though we will never know kung kailan to mangyari, and but in the future, magiging strong ka na. Hindi ka na basta-basta na magpapasok ng kung sino man sa buhay mo dahil natuto ka na sa lesson mo. Ito yung dahilan nun kung bakit nangyari to sa'yo. Dahil para matuto ka sa lesson mo. So, itong mga pain na to ngayon na nararamdaman mo, itong struggle na to, itong nasa point ka na nahihirapan ka, burden na pinapasan mo, nangyari to for a reason. Dahil kailangan mong matuto ulit na mahalin yung sarili mo. Mag-focus sa sarili mo to have your freedom back, to have your power back, and to have your happiness back for yourself. Okay? Not giving it, just giving it to someone na hindi ka naman pinahalagahan. So, in the future, magiging strong ka because you will learn already and you will know the reason kaya pala. So, one day, somebody will come into your life who will going to offer you might be marriage, diba? So, hindi pa natin sure kung kailan yan. In the future, kasi future self to. So, but of course, importante dito, as long as natuto ka sa lesson mo, mas madali na lang patakbuhin yung buhay papunta dito pag natuto ka na sa lesson mo. Okay, so, pag once na you move forward and never look back from this. Kasi sa ngayon, kasi nahihirapan ka pa. Sa ngayon, nasa point ka pa ng nagmamahal ka pa at nasasaktan ka pa at umaasa ka pang babalik. Sa ngayon lang yan, okay? Nahihirapan ka. Hindi mo alam kung anong desisyon ang gagawin mo. In the future, pag once, parang yung guidance sa'yo dito, yun na nga, learn from your lessons. You need to be brave, okay? Kasi yung future self mo dito, magde-decide ka. So, might be, kung matuto ka sa lessons mo, you learn from your lessons, you focus on your, you know what I mean? Sabi ng, <laughs> gaya na sabi ko kanina. So, mas madali na sa'yong magdesisyon para sa sarili mo, para sa freedom mo, para sa happiness mo, and para sa victory ng buhay mo. So, hindi ka na mako-confuse, okay? Pero, if nga sa baka babalik pa itong person na to, kasi ganito naman kasi yan eh. Pag nasa point ka ng healing, itetest ka ng universe. Sige, ibalik ko nga to sa'yo. Tignan ko kung natuto ka na ba talaga sa lesson mo. Ibabalik yan sa'yo because there's a possibility. Itong nanakit sa'yo, babalik to para humingi ng tawad, pag-sorry, patawarin mo ko.
Well, if hindi ka pa natuto sa lesson mo, possible matatanggap mo pa to. Believing that might be this time tatanggap, this time magbago na siya. Yet, kung yun yung mangyayari, there is a possibility, eh, may mangyayari na namang possible na struggle or sabihin natin na problem na magsasabi sa'yo, hindi ka pa talaga natuto. Ito yung bibigay ko sa'yo, itong problema na to. Dahil kailangan mo matuto. Kailangan mo talagang matuto na mag-focus sa sarili mo. Kailangan mo matuto na to give importance to yourself as well. And of course, not just loving yourself spiritually. Love yourself spiritually, mentally, emotionally, physically. Baka sa pagbalik nitong person na to, magiging weak ka na naman dahil ito yung nagpapa-weak sa'yo. So, you need to open up your mind. Pero yung decision dito is nasa iyo pa din. Kasi para sa akin, kahit kung babalik man to at patatawarin mo, one day, mapapagod ka din ng sa sarili mo. Mapapagod at mapapagod ka din. When this is not really meant for you, this is really not meant for you. At one day, mapapagod at mapapagod ka. Pero, ito yung guidance sa'yo na hanggat maaga, gawin mo na para hindi na masasayang yung oras mo. Na tanggapin pa siya at sasaktan ka na naman. At the cycle will not end, will never end kung hindi mo ika-cut off itong connection na to and to walk away. Hindi mo ika-cut off itong connection na to and to have some changes in your life. So, lalong tatagal, tatagal itong magandang mangyayari sa buhay mo. Mag-slow mo in a way. So, kaya binibigyan ka ng guidance ng cards na to na as early as possible, gawin mo na to. Iwasan mo na yung dapat iwasan, i-let go mo na yung dapat i-let go, at mag-focus ka na sa mga dapat mong i-focus on. So, yun. So, I will going to see signs, your sign, okay? Kasi walang person dito. Kasi hindi to couple or relationship reading. So, your sign, you might be an Aquarius. You might be a Capricorn. You might be a Gemini. You might also be a Pisces or Cancer, Scorpio. Yeah, you might also be a Leo. Might be lower lang sa Leo. Might be hindi lang masyado. Might be Leo ka pero nasa meron kang moon ng Ng water signs, water sign, moon, or anything. So, I can see also here, Scorpio. Yeah, Sun, Moon, Rising, Venus, Taurus is also here. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.